Kaya nga, pero huwag kang tatakbo. Malikot.
Tiyan ko. Sakit.
Ay. Kaya sakit ka. Uga, uga.
Ako. Ma.
Ikaw taga-video sa akin. Hmm? Ikaw taga-video. Huwag kang sasalita ha. Video mo lang ako. Hindi naman ganyan eh. Bunganga mo. Gulo-gulo mo dito.
Babong. Babong. Prince Babu. Princess Babu.
Ano aso? Prince, ang aso. Princess. Yan, ang basyo.
Sa bahay, ah.
Ha? May isa pa?
Saan?
Jen!
Dalawa, dalawa daw.
Sa bahay yung basyo ng kasalo. Doon sa gilid ng bahay.
Iikot kami mamaya dyan lang. Ito pa kami, ante. Hanap kami ng basyo ng kasalo kasi i-deliver na mamaya. Pati pa nga sila, oh. Nakapagawa ng mga bahay-bahay nila.
Basyo po ng kasalo.
Sinuli ko na kanina. Ay, kanina pa. Kay Pipoy ko sinuli.
Ah, yun na ba yun?
Oo.
Oh, okay, okay na daw. Naisauli na daw.
Naisuli ko na. Kay Pipoy ko sinuli.
Ah. Baka po siguro hindi na kuha ni Pipoy.
Kain na natin.
Saan bote? Ayun nga, bote. Sige po, Kal.
Ito.
Ano ka?
Bote natin doon. Nagdalawa sa'yo.
Bye. Bye-bye, Pili. Salamat. Sige. Diyan na tayo na dyan.
Meron pa?
Wala na. Hindi, magbibilangin na natin kung baka kulang pa.
Apat pa.
Ha?
Apat. Apat pa lang.
Hindi nga alam kung ilan pa yun doon. Ilan pa ang kulang?
Ano pa? Ay, lima?
Ha?
Lima?
Pugpugin, masira.
Lima pa, ma?
Di, magbibilang pa nga ako.
Bibilang pa nga sa iya. Ay.
Kulit din. Okay. Hoy! Kadumi! <laughs> Hoy! <laughs> Yung mukha mo. Yung mukha mo sa salamin. Ba't gigiyan mo? Ang dumi sa mukha. <laughs> Ganun niya, gintusok niya yung ito, yung bote. Ang mukha niya, para siyang basurero. <laughs> Ah, dito, dali. Bilangin natin para ilan na lang hanapin natin dun. Dahan-dahan lang, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 7.
7.
7.
Yan lang yung Tita Kriste.
Tatlo. Wala. Tatlo pa. Doon kila Toto Balong-Balong yun. Meron.
Ito ba?
Sinabi ko na yun kay Balong-Balong. Nakalimutan niya ata. Ikot tayo ng mga bote.
Hi, ang ginabantayan niyo halaman. Maghanap lang po ako ng bote ng kasalo. <laughs> Lagi talaga ikot eh, no? Mapunta po ako kila Toto Balong-Balong, may mga kasalo daw doon eh. Oh, bakit? <laughs> Bakit?
Nagulat ako tayo.
Ah, yun pala ang kubo nila. Kilbalong, ganda naman.
Punta ka?
Pupunta tayo doon.
Sa taas.
Tataba naman ang mga kan dito. Oh, dahon. Ang ganda ko na ng kan. Tatlo pa ang kailangan na bote. Uy. Tapang naman. Sige. Princess, magkapatid pala kayo eh. Ang dami turo. Ilang taon na?
Wala sila dito.
Baka nilagay ni balong-balong yung kan, bote. Kaya nilagay ni balong-balong, sabi niya kasi dito rin sa bahay niya.
Saan?
Ay, ito na. Ito, dalawa oh.
Saan? Ito, wow, galing. Akin.
Huwag mo ilagay sa mukha mo ah.
Hindi ko man. Tanggalin ka.
Hindi na, kahit huwag mo na tanggalin. Ah, sarap pala pahinga dito eh. Tambay-tambay.
Yung view, oh, mama.
Ha?
Yung view.
Ang ganda ng view, no? Isa pa. Sino pa kayang bumili ng kan? Isa pang bote.
Ha? Ma, kay Tita Kriste meron doon.
Ay, uy!
Ay, saan, ma?
Basag! Ang alam ko kasi kay GM Batang is dalawa na.
Ayun, dalawa?
Hindi, balik na doon.
Balat?
Hindi, doon sa bahay. Uwi tayo.
Tsaka, ay, alam ko yung mama, yung kaldero, wala na.
Nga daw dito, baka mayroon pa dito.
Ma, wala na, 5 na.
Ah.
5 na lang, ma. Ilan yung binibilang mo, ma?
Tatlo na lang. Apat na nakuha natin eh. Yan, dalawa ngayon. Isa na lang. Sa isang case, di pa rin puno.
Isa na lang? Di ba dalawang kinuha natin?
Aray ko.
Kilibatang.
Ha?
Kilibatang.
Sige, lakad na.
Ako na mag-isa.
Mauna ka na. Dandahan ha, baka ma-slide ka.
Ito ang buhay ng mga may negosyante. Shhh! Princess! Pasok ka kasi kaya nagagalit yung may-ari ng ahas sa bahay. Buti pa sila, mga bato na yung bahay. Uy! Anak naman, dahan-dahan. Pag nabasag yan, babayaran pa natin. Init. Sige, uwi ka na. Uwi ka na.
Isa na lang.
Isa na lang. Ay. Pagod na mag-ikot. Hi. Pwede bang videoan ko yung inyong mga halaman? Buti pa kayo, ganda ng halaman nyo.
Ay, may nakita kayo?
Opo, dalawa.
Dalawa.
So, wala palang tao dun.
Ay, ilan pa kulang?
Saan pa po? Isa na lang.
Diyan, diyan, tingin ka dyan.
Tingin lang po ako ah. Uwi mo na, anak.
Ano, kay Layla?
Dito, nagkasalo ba sila?
Di ba nagkakasama?
Ay! Nagulat naman ako kay Mayang. Ba't yan ikaw?
Saan pa?
Sana all, may kinakain silang mangga. Saan ka ng mangga yun sa?
Sila tumboy.
Ay, katong boy. Init.
Anong kinuha niyo?
Yung bote. Mamaya kasi di-deliver na yung bote ng kasayang. Ayun, may kasalo. Matalas talaga mata ko.
Ito, meron pa.
Saan? Ayan. Ayan pala. Ang dami na kasi akong binayaran na bote ng kasalo eh. Yeah.
Nung dati pa yan?
Oo nga. Ang dami kasi akong deposita ng kasalo pagka hindi na babalik.
Gas.
Ay ngayon, tiyagaan ko na ikutan. Wala nang pambayad eh. Ay, ito pa. Ay, kadami pala dito sa basurahan ni Linlin.
Dalawa pa.
Ayan. <laughs> Kadami naman din eh. Init, ay birat mo. <laughs> Ah, init.
Yan, pahinga muna tayo.
So parang kasarap din magkain ng ganyan. Uy! <laughs> Itsura naman.
Uy, ayun yung akin na.
Kawawa naman ang anak ko. Ibigay mo kay, ibigay, kuha mo?
Hindi ko.
<laughs> Hanap tayo ng kasalo. Kapang kan ka pa ng kwan. Okay na to. Uy, makita. <laughs> Malaki man. 1 liter man to.
Ah, nyang nyang.
Ha?
Nyang nyang, sama nyo na.
<laughs> Ay, hindi. Ayaw niya rin, hindi. Ayaw mo rin?
Sama ka sa kanila nyang?
Ayaw.
Ayaw.
May tindahan dun niya.
<laughs> Ayaw.
Manto.
Multo. Tahol lang aso yun, di multo.
Ito apa?
An. Ito kasarap magkain ng mangga na ganyan.
Apa na
Ano, suka lang yan, tas asin.
Mga sili na.
Magaya nga.
Matangkad, 1 liter.
Kasalo lang kasi itong iba.
Ang buto naman, sinabi ko.
Yun nga. Ano ka na? Oh, may bote ha. Baka basag ang makuha mo. Huwag na, nak. Baka may ahas. Huwag na. Tara na, tara. Huy. Tara na, tama na.
Kinakain pa ako mangga.
<laughs>
Ano?
Si Prince, katindi ng pagkatanda niya ng mukha kay Bagyo.
Ano? Bago? Ano?
<laughs> Kay Bagyo. Baby, baby. <laughs> Baby face kasi si Bagyo.
Pero mas matanda pa rin siya.
Matanda nga siya, tingnan, pero baby face nga kasi siya. Kinis ng mukha, tapos maputi pa. Ang anak ko, aroy. Okay lang yan, nak. Kahit may itim, nak, no? Basta buhay.
Matangkaran nga sila ni Dagol. Hanggang dito lang yata ni Dagol, oh.
Si Friend? Ah, matangkad si Dagol.
Hindi, maliit lang si Dagol.
Aw.
Si Ate Jella kamo.
Tara, nak. Tara. Dito, sa likod. Let's go. Bye-bye. Salamat sa mangga.
Tita Lira, pati doon sa taas.
Hmm? Yung.
Doon na kayo.
Tapos. Ay, <laughs> buti hindi ako nalaglag. May kanal-kanal pa dito. Kanal-kanal.
Maganda na balita.
Ha?
Pahaba na pang dito.
Wala.
Butin po naman dito.
Okay na yan, marami na to.
Ma, sunod naman ng bote na alak, mama.
Marami namin nakuha sa kwan. Puno ng saging. <laughs> Yung mga nakasiksik.
Ah, yung coke na yan, pwede yan.
Pwede po siguro to.
Mama. Mama.
Coca-Cola rin eh.
Mama. Mama.
Ah, mamaya magtingin pa ako doon.
Mama. Mama.
Ah.
Sunod tayo alak na bote.
Hindi, hindi man ako na-order.
Hindi man na na-order.
Ito nag-order ng alak.
Sabi mo isa na lang. Ay, wala. Wala natin puno ito.
Okay lang yan. Yung isa kasi, wala pang laman. Pero isang case lang kailangan natin ngayon.
Ano yan?
Ito lang. Ito lang, nak. Lagay mo ito. Okay, okay na yan.
Ano ma?
Ha? Balik ka na.